Don Ramon corner Retiro. May tumaob na sasakyan. Don Ramon corner Calamba. Grabe. Grabe rin mga gamit dyan. Buti nga dito mataas na itong kalsada na to ngayon eh. Dati talaga puro putik sana to. Don Ramon corner Malambo. Putik din. Oh, may natumbang kahoy doon. Don Ramon corner Manikling. Ito kasing Don Ramon ka talagang bahain to, mababa kasi to. Lubog Manukan. Dito naman sa Don Ramon corner Maria Clara. Ayan, may may ano dito sa gitna. Rebo. Oh, baha din doon. Dito naman Maria Clara corner Araneta Avenue. Talagang ano talaga. Parang dinaanan ng ano, dilubyo mga nakapark dito, lahat binaha. Yan, papuntang Caloocan yan. Ito naman galing Quezon Ave. Papuntang Quezon Ave.